Ayun, nagwashing tayo ng motor. May sumpa talaga ang pagwawashing ng motor. Eh, flex lang natin yung Katagumpay sticker natin. Baka team Katagumpay yan. Yun o. Ayan, dito tayo sa ULAN San Sargay. Gamit natin ay Honor 400. Ayan, ang back camera ng Honor 400 na may 200 megapixels. Shooting at 4K and 30 FPS na naka 0.7. At ayan yung motor natin na double washing. Ingat na lang sa lahat ng bumabiyahe. Let's go!